The story of my life has left some bruises and a few unspoken scars that we don't talk about.
Hello guys, adi kami na sa amon farm. Farm ni Brad Alex. Yeah, ganda.
And these highways that lead me down these narrow streets, only to find a dead end again.
Tinulang manok. Paris overload.
With no detour and no room for me to turn around. So I pray I'm on the right path, 'cause where I'm going I don't know. But I hope I find the answers.
Adi na kami guys sa Tabukan. Kami sa Galutan, hindi kami matabok. Tapos ito naman sa kaya. Together with Kuya Alex, si Isa, <laughs> si Joycey, si Nicole, ngan si guys.
Hi guys.
And me.
Hi guys. Ano iba? Oy. Shout out. <laughs> So ito po yung bahay ng kapatid ng lola ko. Yeah. But they already died. <laughs> Ay, wag po. Wag po. <laughs> We're in uh, Sitio Hereban. Langka. Anahaw. Langka again.
Alas dose hiking.
<laughs> J C. Pagod ako.
Hello guys, adi kami na sa amon farm. Farm ni Brad Alex. Yeah, ang ganda. Ang init. Nag-hike kami guys. Alas dose ng gabi. Huh. Ta. Sira na ngayon galin natin didi spot oh boss. Dili kami dati. Hello ma'am. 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 Psst. Ma'am. Ma'am. Yan, sitting pretty ka lang mama. Kaya kasi may makeup ka.
Bisar ka.
Diyan ka lang. Higa-higa ka lang muna.
<laughs> Kuanan sin
Huwag kang mapagod ma'am. Diyan ka lang. Graduating ka eh. Sige.
Sa'yo to, sa'yo.
Sige. Matulog ka na. Ito ang ating ulam mamaya. Tinulang manok. <laughs> Mag-goodbye ka na, Brad, sa mga kapatiran mo. Dahil masarap kang ulamin mamaya. Dun. Oh, nahiya ka pa. Huwag ka nang mahiya. Huwag ka nang mahiya, Brad. Dun pa. Marami dito.
So I pray I'm on the right path, 'cause where I'm going I don't know. But I hope I find the answers somewhere down the road. Gotta keep moving on, 'cause yesterday's gone. See what the future holds. Start the day and find my way somewhere down the road.
Nandito tayo, guys. Sa sa tahimik na lugar. Nagluluto pa tayo guys para sa ating kakainin ngayong lunch. Ang iba, nagluluto ako, nagluluto. Ang iba nagkuha sa silot. Ang iba nagkuha sa panakot para sa aton sa usawan. So, nandun yung iba guys. So, we're just checking sa mga place na pwede nating tambayan. At doon tayo kakain sa silong ng puno. Kasi sa panahon ngayon guys, ang init. Ang init kung doon tayo sa loob. Kung doon tayo sa loob, kakain. Kaya, we're just checking out. Pwede dito na place. Pwede din dito. Pwede doon sa labas. Joyce, what's up? <laughs> So, we're preparing salmon lunch.
Dito tayo sa ilalim ng... Basta, may mga dahon.
Hello!
Hello, Isa.
<laughs>
Ano yung graduating? Hihi. Hari kita sa one.
I sure could use some help, some direction, something familiar, a friendly face to know I'm close to home. 'Cause right now I'm so damn tired, not knowing where.
Hindi pa, hindi pa kami nakain, guys.
Ito, gas.
Nagutom na ako.
Iyo, ito na.
Pero nandito ng pagkain, guys. Naka-ready na. Hindi pa, hindi pa pwede magkain.
Yan nalalungin ito na pagbuka. Kaman magkaon, makaon na kit alauna na.
Gutom ka na.
Mm.
Uy.
Kinakain na.
Gutom ka na. <laughs> Uyaw ah. Ano na natin pagkaon. Hotdog.
Pwede natin ko na.
Indian Mingo.
Ano na ito nakakutsara?
Ano natin yan, kuan.
Niya kay magpapalit tayo ng
Dessert. Dessert. Nicole.
Hi guys!
Ah. <laughs> Paris Overload. Yun, tapos na ang Paris Overload.
Second hand na si Nicole.
Mm-mm. Ayan, nag-prepare na. Nagutom na.
Ano na?
Dapat nga di damo. <laughs>
Uh,
Sinaw si J C.
Keep moving on, 'cause yesterday's gone. See what the future holds. Start the day and find my way somewhere down the road. Yeah, I've been staring up at this mountain for quite some time, hoping that my journey.
Ito nan harvest dito langka. On?
meron tayo ngayong pili.
Kuan Joyce, nga dito na lang pritohon.
Pili nut.
Ang isda ato dito.
Aton ihalo sa aton salad. So,
Guys, ma kuan ko ha.
So just cut the first side and do the same.
na
So you can get the Peak.
Uy!
Oo.
The pili nut. Ah, na.
And here it is. Yay!
Ay, ka-cute.
Kadaw man sa
Uy, may guntod mo isa.
Di ba yun?
<laughs> Matibay. Ayaw ah. <laughs>
Ah.
Ano sa channel pa?
Wala na. Sini babarutang.
Hulog pa.
Wala di nabubugos.
Tara ma'am, magkuha na akong baso.
Sige.
Sige. Ano, habang malamig pa.
Ano baso pa?
Adi, may baso. Joyce, magkuha na habang malamig pa. Okay, hindi masyado malamig. Okay, daw ihimbo.
Tudig tila gad. Hmm. Hmm. Burak bulaklak. Upay man.
Huh?
Paupay man nira.
To.
Itong butong.
Oh?
Mm.
Yan naliwat?
Mm.
Ito buga waray.
Si Ko nagpaupay man.
Wild animal.
Hello guys, may wild wild creature.
Di <laughs> Di wild.
Maliiyagan.
Uyagan, yuwa.
Ito, yan di ba sa uyagan sa
Hi guys.
Sea creatures. Tapos na ang mga tropa pips. Kumain. Kumain ng dessert. So, we're just preparing na. Tapos na din kami mag talks talks. Maglakaw-lakaw sa any part didi. So, wala na didi na amon lamisa. We're just preparing na para umuwi. Uy, uwi na kami guys. Kasi nagulat sa amon ang bangka alas kwatro. Yan. Kaya we're just preparing na pauwi ng bahay. Uwi na tayo. Aduh.
Is on an uphill climb.
Let's go!
So I pray I'm on the right path, 'cause where I'm going, God only knows.
Uwi na tayo. Thank you. Thank you, Memories.
And I hope I find redemption
Memories May one, twenty twenty-four.
somewhere down the road.
Go! More adventure.
Yeah, gotta keep moving on, 'cause yesterday's gone. See what my future holds. Start the day, yeah, find my way somewhere down the road.
Thank you, Lord.
So off I go to face the unknown, somewhere down the road.
Dire na ko post.
Ha?
Post.
Dire. Ora itong